Good morning, happy Tuesday everyone, mga ka-reels. Good morning, good morning. Magandang pakinggan ang huni ng ibon, guys. Oh. Pakinggan nyo. Maganda pakinggan ang huni ng ibon. Lalakad na naman tayo. Maganda sa pakinggan ba? Masarap sa tainga yung huni ng mga ibon. Ang ganda ng araw. Good morning, good morning. Bye-bye mga ka-real. Bye guys. Have a nice day.
Hello guys! Pagkatapos namin nga mag-get together ay dumiretso na ako dito sa Saveland.
Kami nga ay nag-get together. So, dumiretso na ako dito sa Saveland at ako ay bibili ng balloons. Project yun ng aking anak. Dadalhin sa school kasi foundation kinabukasan. So, kailangan nila ng red na balloon. So, wala naman akong balloon na yung retail-retail lang. Yung pwedeng bumili ng dalawa. So, wala nun. So, kailangan isang balot. Kaya, yun, hindi ko alam dito kung saan dito bumibili. First time ko lang pumasok dito sa store na to. Ay, may itaas pala to. So, naliligaw ako. Hindi ko alam kung saan tindahan ng balloon sa third floor na dito. Akala ko, ito lang floor na to. Yung pala, may second, third pa. So, mataas pala, maganda pala sa taas. Ayan. Hindi ko alam kung saan ko makikita yung balloons na yun. Kailangan kong magtanong. Oh. Daming tinda na iba't iba. Yung lahat ng kailangan mo dito mo makikita. Pag may kailangan ka about sa school. Kailangan mo yan. Umakyat na nga ako dito at dito pala yung makikita mo yung maraming mabibili ka dito. Mga baso, payong, pitchil, yan, kompleto. So, hinahanap ko rin sa floor nito kung saan dito yung tindahan, yung mga balloons. Ay, wala pa rin sa floor na ito. Ayan, tumingin-tingin muna ako. Kunyari, window-window shopping lang ba? Ang daming tinda.
So, hindi ko pa rin nakita yung kung saan yung corner na balloon. Yung malaki yung tindahan na to. Daming tinda sa taas. Ito na nga, dumiretso na ako sa palengke para bumili ako ng pambaon ng anak ko kasi nga may pasok kinabukasan. So, sana may maabutan pa ako. Bye-bye! Thanks for watching.
Tes, lagyan mo ng pakain ng pusa.
Babahol.
No, no, no!
Ginagawa mo!
Sabi mo, lagyan ko ng pakain ng pusa.
Sabi kong ilagyan mo ng pakain ng pusa. Eh, bakit sa pusa mo nilagay?
Ay, sabi mo sa pusa. Pusa, lagyan mo ng pakain ng pusa.
Ah, ungas na rin. Ah! Ah! Ungas mo!
Batang
Yan. Good morning, guys! Naglakad na lang ulit pabalik. Kasi, konti lang naman itong pinamili ko. Namili ako ngayon kasi bukas Sunday. Sarado na naman yung grocery store. Kaya namili na ako na ngayon ng mga medyo kulang. Yan. Kaya ko naman bitbitin. So, lakad na lang. Exercise pa. Wala namang init na gasino. Mahangin pa. Kaya, lakad na lang. Naglakad din ako kanina eh, papunta doon. Sayang pa pati yung pamasahe ko. <laughs> Be practical na lang tayo. Ano guys? Happy Saturday everyone. Happy weekend. Saturday again. Araw na naman ng mga laba-laba. Kasi walang pasok. Laba, linis, luto. So guys. Okay guys, bye-bye. Thanks for watching. Have a nice day.
Lakas ng hangin. Puno ng akasya.